1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? So, sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Lunes. Ang bilis ng araw, no? Lunes na. So, after ng linggong to, ay nako, katapusan na. So, yon. So, syempre excited tayo. Excited tayo saan? Isang buwan na lang ay Miss Universe Philippines na. So, yon. So, malalaman na natin kung sino nga ba ang bago nating ilalaban sa Miss Universe. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako talaga. And then, ayun, isa pa. So, syempre gusto ko magpasalamat sa lahat ng tumututok dito araw-araw, lagi-lagi na talaga namang walang sawang suporta ang binibigay ninyo dito sa channel ko. And then, sa kay Christine Ann Perez, sa aking magandang kaibigan, na talaga namang masasabi ko, oh my God, ang Diyosa niya everyday. Charot! So, yun. So, kamukha niya na si Kun Ann. <laughs> O, di ba? So, yun. So, eto na. Siyempre, marami akong chikang hinatid sa inyo na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Mama Sam, after ng makakuha natin ng dalawang corona dito sa Miss Globe, tingin mo, Mama Sam, kaya ba natin manalo uli sa mga kandidatang nakikita natin ngayon sa Binibining Pilipinas? So, yan. To be honest, ako, yes, kaya nating manalo ng another crown uli sa Miss Globe. Kasi syempre, nakita naman natin yung mga kandidata ngayon dito sa Binibining Pilipinas 60th anniversary na kung saan naman talaga excited na rin si Christine Ann Perez para sa mga kandidata. <laughs> Charot, kala mo, isa siya sa mga kandidata, no? So, ako nakikita ko sa mga kandidata ngayon na nakikita natin na lumalahok ngayon dito sa Binibining Pilipinas, for sure, makakakuha sila ng isang kandidata na kayang mag-uwi ng corona sa Miss Globe ngayong taon na ito. So, sino ba ang nakikita natin? Siguro abangan natin yan sa mga susunod, di ba? Kasi sobrang dami ng mga kandidata at alam natin yung mga kandidata, kanya-kanyang eksena, kanya-kanyang paandar, kaya abangan natin yun. So for now, ang masasabi ko sa ganda ng mga kandidata sa Binibini, talaga naman walang tulak kabigin at Sabi ko nga, kahit sino ang manalo dyan ay kayang manalo sa international pageant. So, yan. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, speaking of Binibining Pilipinas, anong masasabi mo kay Sam Acosta, Binibini 36 sa kanyang paandar? To be honest, alam naman natin yung mga Binibini candidates, di ba? Lagi silang may mga pasabog, yung mga girls na lumalaban yun talagang grabe. Yung alam mo yun, yung para silang kalibre talaga. Yung alam mo yun, lagi silang may eksena, lagi silang may pasabog. Ayan ang gandang Binibini. Kaya naman, masasabi ko kay Sam Acosta, laban lang. Malay mo, si Sam Acosta ang koronahan ng Miss Globe ngayon taon na to at maiuwi niya ang korona ng Miss Globe sa ating bansa, di ba? So, grabe. Gusto ko yung mga paandar ng mga kandidata dito sa Binibini. Talagang unti-unti na nakikita natin yung mga post nila. Parang kinabog pa nila ang Miss Universe Philippines. <laughs> Charot. So, yan. Good luck sa mga kandidata. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Northern California, tingin mo papalo kaya to sa top 5 sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines? To be honest, kudos naman sa mga kandidata, hindi lang kay Northern California ha. Sa haba ng duration ng kanilang paghihintay para sa Coronation Night, ang masasabi ko, deserve talaga nila makarating lahat sa top 5, kahit sinong kandidata. Either Northern California na nakita naman natin na tinatry niya yung best niya, maganda siya, magaling ang kanyang com skill. So, possible na makatungtong siya sa top 5 ng Miss Universe Philippines. And then, tingnan natin kung ano ang paandar, kung ano ang pasabog na gagawin niya pagdating sa Coronation Night. So, are you excited? Kasi ako excited ako para sa kanya. Gusto kong malaman kung kaya ba niyang tumungtong hanggang sa dulo ng competition na to. So, for now, nakikita natin na nag-i-enjoy siya. Nag-i-enjoy siya sa ipinapakita niyang galawan dito sa competition ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. So, good luck kay Northern California. And then, para naman sa sumunod natin chika, third runner-up sa Miss Grand International 2020, e-eksena sa Miss Universe Indonesia. Mama Sam, anong masasabi mo kay Aura Charisma? Malakas kaya ang laban niya? To be honest, ako si Aura, ang maganda kasi kay Aura kapag nagjo-join kasi sa pageant, talagang nandoon yung kalibre niya na talagang ume-eksena ng bonggang-bongga, lumalaban ng todo-todo. Kaya naniniwala ako na kapag nagsimula tong umeksena dito sa Miss Indonesia Universe o sa Miss Universe Indonesia, ay Kaya niya makipagsabayan. Kasi nakita ko yung galawan niya noon sa Miss Grand. Talagang yung determinasyon niya, kung paano siya e-eksena, kaya niya. So, tignan natin. Wish all the best. Mabait naman si Aura. Saka gusto ko yung attitude na meron siya kasi eksenadora talaga siya at lumalaban. Di ba? So, good luck sa kanya. Good luck sa pagsali niya sa Miss Universe, Indonesia. So, yun. Sasabihin ko sana Miss Universe Thailand eh. Miss Universe Indonesia. So, alam natin na talagang maeksena itong babaeng to at palaban. So, wish all the best para sa laban niya. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, papasok ba sa semifinals ang pambato ng Pasig dito sa competition? Ito ay si Selena Reyes. To be honest, ako nakikita ko sa kanya, sobrang sexy, sobrang grabe yung galaw niya. So, ini-enjoy niya yung experience niya dito sa Miss Universe Philippines. And I think papasok to sa semifinals. Tingin ko ha, sa ngayon ha, sa nakikita ko mga paandar niya, sa mga pasabog niya, sa attitude na meron siya, I think Miss Pasig is one of the contender dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Yung ganda niya, oh my gosh, yung kaseksihan niya, grabe. So parang feeling ko, big achievement na kung makakatungtong siya sa semifinals, and then I think lulusot siya doon. So tingnan natin. Oh my God, nakakatakot, no? 53 contestant. Tapos, ang ipapasok lang nila ay 20. Oh my God. Good luck doon na nga lang sa swimsuit, ano eh. Sa swimsuit challenge nila, yung tinawag yung 20, ang dami pa nalaglag na parang feeling mo deserve na ba makapasok din sa next round, di ba? So, kaso hindi. Hindi sila pinalad at walang eksena. <laughs> Charot. So, yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Christi McGarry. Feeling mo ba, Mama Sam, susungkit to ng corona sa Miss Universe Philippines? At tingin mo, Mama Sam, kaya netong tumungtong hanggang sa dulo ng competition? To be honest, ako ha, ano ba ang kulang kay Christi McGarry? Ang kulang kay Christi McGarry siguro yung pasabog niya talaga na yung alam mo yun, yung parang connection niya dito sa laban niya. Ayun lang. Pero sa totoo lang, kung titignan mo yung body niya, kung titignan mo yung beauty niya, kung titignan mo yung eksena niya, talaga namang masasabi mo na eto na, pwede siyang dalhin sa Miss Universe. To be honest ha. So yun, so grabe yung strong ng katawan, grabe yung tindig, grabe yung ganda. But sabi ko nga, may kulang pa din. Yung kanyang pasarela, hindi ganun ka-polish. Pero syempre, may time pa para i-polish to kasi syempre next month pa naman yung coronation night nila. So, kaya pang humabol.
So sa eksena, siguro simulan niya ang paandar ngayon. Lalo na maganda ang naging status niya ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Bumalik yung ingay niya, bumalik yung angas niya, bumalik yung sinasabi na tapang, na sinasabi na kayang manalo ni Taguig. So, yon. So, bumalik yon. So, wag niya nang pakawalan. So, siguro simulan niya sa paandar, simulan niya sa mga eksena, and then, ipolish niya yung kanyang pasarela. So, parang feeling ko, tutungtong to ng top 5 at kaya niyang abutin o sungkitin yung corona. Kung magagawa niya yon, winner siya. Di ba? So, yun. Kasi, she's almost there. Maingay yung pangalan niya, umangat yung pangalan niya, naging maangas siya. So, gawan niya ng solusyon to. So, parang ang solusyon dito is magpaandar ka, pasabog ka, bawat eksena mo. So, i-feel mo na, i-manifest mo na ikaw yung Miss Universe and then go. Di ba? So, yun. So, kasi may laban eh. Hindi mo masasabing walang laban. May laban. Nakita mo naman, matangkad, sexy, very powerful, very strong. Ang personality, ang ganda ng smile, ang ganda ng mata, ang ganda ng mukha. Very Miss Universe, di ba? So, pwede mo isabay talaga sa mga kandidata and clash yung beauty. So, ano pa bang kulang? So, ang kulang is gawin mo yung mga dapat mong gawin para ma-achieve mo talaga yung tagumpay. So, yon. Kasi she's almost there na, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Victoria Velasquez Vincent? Katulad din ni Christi McGarry, wala na, ito, difference naman. Kasi si Victoria Velasquez Vincent, she's almost complete. Nakita natin yung pasarela niya, ang ganda, ang linis, ang palo. Talagang sabi ko, kung pasarela ang pag-uusapan, siya yung pinakagusto kong talagang pasarela. Yung, alam mo yun, yung catwalk niya talagang with balakang na pumapalo. So sabi ko, ang ganda, ang sexy. So siya na yung masasabi mo na ay mukhang kay Victoria Velasquez Vincent ang corona. Kasi parang wala siyang hinahabol eh. Ando doon na lahat, tama yung galawan, tama yung ngiti, tama yung pinapakita niya. So, kumakabog, ume-eksena. So, ginawa niya na yung best niya. So, ang magre-return na lang neto, yung destiny. Kung para sa kanya to, para sa kanya to. So, yun na. Kasi, wala naman na siyang ilalaban kasi inilaban niya na lahat. Isinalang niya na, ipinakita niya na sa atin. Wala na akong masabi sa galawan niya, wala na akong masabi sa styling niya, wala na akong masabi sa kanya kundi Panalo. So, yon. So, hintayin mo na lang kung ano ang mangyayari sa coronation night. Kung destiny mo to, sa'yo ang gabing yon, ikaw ang kokoronahan. Kung hindi naman, wala na tayong magagawa. Pero kung tatanungin mo ko, lumaban ba siya sobra-sobra at ginawa niya yung kanyang makakaya? So, dapat is mag-pray for her destiny. So, yon ang dapat niyang gawin sa competition na to. Kasi wala na eh, okay na, perfect na. So, siya na. <laughs> Charot. So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Athisa Manalo, nasa top 6 spot ng swimsuit challenge. Tanong ng mga fans, bakit hindi pasok sa top 5? Alam mo, parati ko tong dinidepend yung ganitong sitwasyon. Kasi sinasabi nga nilang lahat, kung top 5 daw, laglag si Athisa. No particular order yung pagtawag sa kanila. Hindi naman sinabi, oh, ranking ninyo, ito yung number 1 spot, ito yung... Kasi kung ganon, sasabihin nila number 8 spot ay unang-unang tatawagin doon. And then susunod is number 7 spot, ganon. So, hindi naman ganon. Automatic, from the beginning pa lang, alam na natin na ang pipiliin ay 8. And may special award. Plus, meron pang surprise award. Ganon. So, alam na natin na 8. From the beginning, from the start, 8 po talaga ang tatawagin. 8 ang pipiliin, hindi po 5. So, hindi ko alam kung saan nanggagaling. Eh, kasi dapat top 5. Kung top 5 yan, wala si Athisa. No. 8 po talaga ang announcement nila. So, yung mga vlogger, namimili lang ng 5. Limang the best. Pero, ang organization at saka yung sponsor, 8 po talaga ang pipiliin nila. And then, no particular order ang tawag po. So, yon. So, no particular order, ibig sabihin, isa sa kanila ang winner ng Miss Aqua Swimsuit Challenge. So, yon. So, hindi pa po sila yung panalo. Sa 8 po yon, sila ang pagpipilian. So, wala dyan si number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8. Lahat yan equally. So, ngayon, doon sa 8 na yon, i-announce nila kung sino ang winner ng Miss Aqua Boracay Swimsuit Challenge nila sa darating na Coronation Night. Yun po yung abangan ninyo. Kahit po doon sa mga challenge ng iba, 5 din po ang pinili doon. So, yung winner doon, i-announce nila sa Coronation Night. Kahit po doon sa Hello Hello Universe or Hello Glow. Lima din ang pinili nila doon. So, ang kukunin doon ay i-announce yung mananalo sa Coronation Night. So, sa madaling salita, nandirito pa lang sila sa finalist. Andirito pa lang sila sa mga pinagpipilian. And then sa pinagpipilian po, 8 ang pinagpipilian at sa 8 pagpipilian, isa ang mananalo. So, yung top 20, magiging ambassador, silang lahat, magiging ambassador ng Boracay, ng Aqua Boracay. So, kaya po namili ng top 20. So, yung top 20 na yon, hindi po kasali na doon yung pipiliin ng yung additional doon sa top 20, sa top 8, yung additional to 9 to 20, hindi na po kasali yon sa pagpipilian para sa best Miss Aqua Boracay 2024. Wala po doon yung pipiliin. Ang pipili lang sila doon sa 8 napili nila para sa finalist. So, finalist pa lang po sila. So, ibig sabihin, equal po silang lahat. So, naguguluhan lang yung tao kasi akala nila top 5 to. Ako, para sa akin, it doesn't matter kung pang-anim siyang tinawag. Ang problema na po doon ay nasa atin na po kung paano tayo mag-isip. Kasi para ang issue-issue natin sa mga bagay-bagay. Nako, si Athisa, wala siya sa top 5. Ang importante ay nandoon siya sa 8 at baka hindi mo alam siya ang napili na Miss Aqua Boracay 2024. So, maaaring ganon. So, balikan mo yung channel ko kapag siya ang tinawag dahil tulad nga ng sinasabi ko ngayon. So, yun. So, abangan mo yun sa Coronation Night. At sa Coronation Night mo malalaman kung sino ang nanalo doon. So, wala yan sa issue-issue na, ay nako, number 6 siya. Ay nako, pang ano siyang tinawag. Ang importante ay isa siya sa mga pinagpipilian at pasok siya sa bangka. Yun yan! So, naintindihan po ba ninyo? Sana malinaw po ang paliwanag ko sa inyo para naliliwanagan po tayo ng bonggang-bongga. So, wala yang number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Si Stacy po, pinili naman po siya ng Aqua Boracay na sports, para sa sports ano nila, campaign. So, yon. So, si Stacy ang napili nila. Pero hindi pa po si Stacy ang panalo ng Miss Aqua Boracay 2024 na pinanalunan to ni Michelle Dee noong nakaraang taon na sinasabi din ninyo na hindi naman humataw ang kanyang pasarela. At ito ay pinanalunan din ni Celeste Cortesi noong nakaraang taon. <laughs> So, yon. So, nung nakaraang taon, ang mga pumalo ay sila Krishnah Gravidez, si tawag dito, Krishnah Gravidez, si Isa pa, CJ Apiasa, yung mga grabe matitindi ang pasarela, di ba? Pero kay Michelle Dee napunta ang title ng Miss Aqua Boracay. And then this year, hihintayin natin kung sino ang mananalo. So kung sino ang mananalo Miss Aqua Boracay, maaaring siya ang maging Miss Universe Philippines for 2024. So yan. Kaya antabayanan natin yan, guys. Huwag masyadong, ano, kumbaga, ang importante kasama siya dyan sa mga pinagpipilian. So, yon ang mahalaga. So, and then of course, i-congratulate natin yung walong nakapasok, di ba? So, dapat maging happy tayo sa kanila. And then, abangan natin yon sa Coronation Night kung sino ang pipiliin nilang Miss Aqua Boracay Swimsuit Challenge 2024. Pero hindi pa included doon yung Best in Swimsuit kasi yung Best in Swimsuit pipiliin nila yan sa Coronation Night. So, yan! So, guys, naintindihan po ba natin lahat? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat. Siyempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys!